Ngayon nga ang nalalapit na ang Kapaskuhan, dapat ay meron ka nang matutunan na pangmalakasan na ulam na pwedeng ihanda sa mga bisita. Bakit di mo naman itry itong pangmalakasan na relyenong bangus? Tiyak akong mapapabilib at mag enjoy ang pamilya at bisita mo sa ihahanda mong ito. Kaya tara, simulan na agad natin. Dito po ay bumili tayo ng 1 kilong medium size na bangus. Pinatanggalan na natin yan ng hasang, kaliskis at palikpik. Nahugasan na din natin ito ng ilang beses sa tubig. Bali, ang una nating gagawin sa pagtanggal ng laman nitong bangos ay ang pagbali ng tinik nito sa buntot. Kailangan nating baliin yan kung gusto nating makuha ng buo yung laman at ma-preserve natin ng maayos yung balat ng bangos. Sa pagtanggal naman ng laman ng bangos, gagamit tayo dyan ng sandok na ganito ang dulo. Pero kahit ano naman pong metal na panundot ang gamitin ninyo, ay pwede naman po. Basta flat ang dulo at medyo mahaba ang hawakan ay pwede naman po iyon. Bali, ang teknik na ginawa ko dito is yung isang kamay ay nakahawak sa ating panundot at yung isang kamay naman ay kinakapa yung dadaanan ng panundot. Sa ganitong paraan, maiiwasan nating mabutas o masira yung balat ng bangus. Sa process na ito ay dapat dahan-dahan lang tayo para maiwasan natin ang pagpalpak nito. Kailangan po ay wala na talagang nakadikit na laman sa balat nito para po mas madali nating mailabas ang laman ng bangus. Kapag sa palagay ninyo ay wala nang nakakapit na laman, pwede na nating i-push ang laman mula sa buntot palabas ng bibig. Piga-pigain lang natin yan hanggang sa smoothly na itong lumabas tulad ng nasa video. After ng process na ito, ay ibababad na natin sa toyo, kalamansi at paminta itong mga balat ng bangus. Mas mainam ibabad ito sa pang-marinade para balat pa lang ng bangos, ulam na. Babad lang muna natin yan at gagawin naman natin ang palaman ng ating relyenong bangus. Bali, ito na pala yung laman ng ating bangos. Lalagyan lang natin yan ng tubig at asin at saka isalang sa apoy. Bali, lulutuin lang natin itong laman ng bangos ng 5 minutes over medium heat. Mabilis lang naman po kasing lumambot ang laman ng isda kaya 5 minutes lang ay sapat na. After ng 5 minutes ay pwede na natin itong hanguin at himayin. Bali dito guys, hinimay-himay na natin ang mga laman ng bangos at tinanggal na din natin yung lahat ng tinik na nakakapit sa laman. Pwede na tayong mag-proceed sa pagluluto. Dito sa ating pan ay magpapainit lang muna tayo dyan ng kaunting mantika. Kapag mainit na ang mantika, ay pwede na nating ilagay ang pinong sibuyas at bawang. Igisa-gisa lang muna natin hanggang sa lumabas na ang bango ng ating mga aromatics. After niyan, ay pwede na nating ilagay yung mga hinimay nating laman ng bangus. Igisa lang natin ito ng kahit 2 minutes lang. Matapos magisa, ay ilalagay na din natin dyan ang iba pang mga sangkap. Maglalagay tayo dyan ng chopped carrots, isang maliit na lata ng green peas, chopped red bell pepper, at pasas. Halu-haluin lang muna natin yan hanggang sa humalo ng maigi ang mga gulay dito sa ginigisa.
Pagkahalo, ay isusunod na din natin agad dyan ang mga pampalasa. Maglalagay tayo dyan ng asin, preferred ninyong seasonings, paminta, at oyster sauce. Adjust nyo na lamang po ang pampalasa na ilalagay ninyo. Depende sa gusto ninyo maging lasa nito. Halu-haluin ulit natin ito hanggang sa mag-well combine na ang mga pampalasa na inilagay natin. Malalaman nating luto na itong ating niluluto kapag lumambot na yung mga gulay na inilagay natin. Kapag lumambot na iyan, ay pwede na natin yang hanguin. Palalamigin lang muna natin itong pangpalaman natin sa bangos bago tayo mag-proceed sa susunod na step. After ng 20 minutes, ay lumamig na itong pangpalaman natin. Bali, maglalagay pa tayo dyan ng 3 pirasong itlog. Ito po kasi ang magsisilbing binder ng ating ipapalaman sa bangos. Mix-mix lang natin yan hanggang sa humalo ng maigi ang itlog dito. Kapag okay na ay pwede na tayong magpalaman ng ating rellenong bangus. Bali, eto na nga po pala yung balat ng ating bangus. Na-drain na din natin yung pinang-marinade nating toyo mixture. Pwede na nating ipasok yung palaman sa bibig nitong bangus. Mas maganda talaga kung kamay po ang gagamitin ninyo sa process na ito para mas maipasok nating maigi yung palaman sa loob ng bangus. Dapat din ay siksik ang pagkakalagay natin dito para mas maganda itong tingnan. Kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan nyo itong rellenong bangus natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "I love this rellenong bangus." Maraming salamat po. After nating magpalaman ay ito na yung mga bangus natin. Halatang siksik sa laman itong mga nagawa natin. Next step na gagawin natin is tatahiin natin yung ulo at balat nito. Ito po ay para hindi lumabas yung stuffings na inilagay natin dito sa loob ng bangus. At isa pa ay para ma-preserve din natin yung original na itsura nitong bangus. Kapag natahi na ang ulo, ay ganito na po ang magiging itsura ng ating rellenong bangus. Ang susunod na gagawin natin ay i-coat natin itong bangus sa harina. Ito kasi ang magbibigay crispiness dito sa balat ng bangus. At maiiwasan din natin magtalsikan ng mantika kapag naglagay tayo ng harina dito. Coat lang natin maigi itong bangus at pwede na natin itong lutuin. Dito po ay nagpainit na tayo ng mantika sa ating kawali. Bali, used oil po ang ginamit ko dyan, kaya ganyan na po ang kulay. Bali sa process na ito, alam kong alam na alam ninyo na ang pagpiprito nito. Maprito lang natin ang both side nitong bangus ay pwedeng-pwede na natin itong hanguin. At makalipas ang maraming proseso, ay ready to serve na itong pangmalakasan at super sarap na rellenong bangus. Marami man ang proseso sa paggawa nito, sa dulo naman natin malalasap ang sarap ng dish na ito. Kaya tag mo na din ang friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!